Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, may love shoutout po sa lahat ng mga kakampink at sa mga hindi man mga kakampink. Kung interesado ka sa video ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman ng ilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa inyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaksyon sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho mga ka-action, mga kakampink, no, may gusto lang ho ako na i-share sa inyo. Ito yung sinasabi natin na sa pananahimik ni Attorney Leni Robredo, at kahit sa pananahimik niya is marami pa rin ang uh, pumupuna sa kanya, bumabatiko sa kanya dahil sa pananahimik niya sa issue ng kinakaharap ngayon ng bansa natin. Which is, natu uh, ano natin yun, na, na-appreciate natin ang pananahimik niya kasi hindi na siya leader, eh, hindi na po kailangan na talagang i-push niya na magboses siya. Okay? Alam ni Attorney Leni Robredo yon kung hanggang saan lang po siya pwede magboses. Okay? So, ito nga po, sa kabila, kahit matahimik siya, pero alam ho natin na kumikilos siya. Kumikilos po siya. Ito yung sinasabi natin na uh, kulang man siya sa salita, pero sobra-sobra man siya sa gawa. Oo. Ano ba ito? Ito po mga ka-action. Gusto ko lang po ito i-share sa inyo kasi alam ko na matutuwa ho kayo sa mga ginagawa ni Attorney Leni Robredo. Mm, ito po. Mm. Ayan po yan ha. O, basahin po natin sa, sa kanya po itong feeds. O, ito. Basahin po natin. O, pa, habang binabasa ko, mag-aatas ang ilan ng mga ano dyan, picture. Mm. Ayan. Ah, field trip kind of Sunday. Nakasama ni Attorney Leni ngayong araw ang mga napiling women professional ng Angat Buhay Women in the Water Sector. Ayan, fellowship para sa kanilang uh, experiential learning visit sa Manila Water Treatment Facility sa Balara, Quezon City. Ang fellowship na ito ay naglalayong i-empower ang mga kababaihan na nasa middle management roles sa water sector at matulungan sila na mag-implement ng uh, transformative project para sa kanilang uh, workplace o komunidad. Oh. The Angat Buhay Women and the Water Sector Fellowship was made possible by Angat Buhay collaboration with the Embassy of the Kingdom of the Netherlands, Manila Water Foundation and Water Alliance. Oh, di ba mga ka-aksyon, mga kakampink? Mm. Napakaganda po yan mga ka-aksyon na mga aktibidades na ginagawa ni Attorney Leni Robredo. Kaya sabi ko nga sa inyo, kahit tahimik man ito si Attorney Leni Robredo, pero gumagawa po siya ng mga activities nang sa ganun matulungan ang iilan sa ating mga kababayan. At take note ha, oh, kula, uh, ito naman ha, collaboration naman po ito ng Kingdom of the Netherlands. Oh, di ba?
Di ba? Ibang ano naman ang kanilang collaboration. Kaya sabi ko nga sa inyo, hindi lang mga Pilipino ang nakikipag-collaboration, na hindi lang mga Pilipino na mga malalaking businessman ang nakikipag-collaboration dito sa programa na Angat Buhay Program ni Attorney Leni Robredo. Maging sa iba't ibang bansa man ng mga malalaki, nakikipag-collaboration at magpaabot sila ng kanilang mga ano, uh, donors, di ba? Sa tulong na rin ng mga malalaking kampanya dito sa Pilipinas na tumutulong sa pakikipag-collaboration sa Pilip- sa Angat Buhay at pakikipag-collaboration ng mga malalaking bansa o mga matataas na opisyal ng ibang bansa, sa tulong nila sa pakikipag-collaboration ay nagagawa ni Attorney Leni Robredo ang mga aktibidades, mga proyekto dahil sa tulong na rin ng mga pakikipag-collaboration ng ating mga Pilipino at hindi man mga Pilipino. Kaya ito po ay nagpapatunay po talaga na si Attorney Leni Robredo ay makamasa ho talaga at wala siyang hangad kung hindi makatulong talaga, no? Ito po ay tulong na malaki sa gobyerno. At least naging ano po siya, isa sa mga uh, kilalang uh, malaking programa ang kanyang uh, organisasyon na Angat Buhay Program, di ba? O, wala po yang hangad kung hindi ang tumulong sa ating mga kababayan. Kaya ito po ang sinasabi ko sa inyo na kapag may mga ginagawa ng mga aktibidades si Attorney Leni Robredo at mga proyekto na kanyang pinapatayo sa pamamagitan ng kanyang programang Angat Buhay, huwag ho natin panghinayangan ang mag-share o magbigay ng comment ng kanyang mga ginagawa para sa bayan, di ba? Kasi kahit hindi naman siya tatakbo bilang isang senador, kahit mayor pa siya, suportado pa rin natin siya. Kasi nga ho, ang ating mga kaibigan, nagpiprepare na po yan sa twenty twenty-eight election. Kaya ito po ang pwede natin gawin. Ang ilathala sa taong bayan ang kanyang mga magagandang ginagawa ng mga activities, mga programa na kung saan nakakatulong po ito sa uh, uh, ating mga kababayan at sa gobyerno, no? Kaya sana eh, wag nyo pong ipagkait ang mga share-share po niya kasi napakaganda po yan mga kaaksyon ng kanyang mga uh, ginagawa ngayon, di ba? Kailangan po natin na tulungan natin siya, no? Kung hindi man siya naging senador, hindi man siya tatakbo, tulungan pa rin natin siya. Huwag natin walain ang ating pagiging paninindigan sa kulay pink. Kaya dito po, congratulations po sa inyo, Attorney Leni Robredo. Oh, ito po yung sinasabi natin. Kulang sa salita, pero sobra-sobra sa gawa. Hindi man siya leader ng Pilipinas, pero marami siyang nagawa. Ito yung sinasabi, pinaplano pa lang nila kay Attorney Leni Robredo, ginagawa na. Okay, so maraming maraming salamat, no? Gin-share ko lang po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers, Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.